Ayan, mayroon tayong watermelon. Biyakin na natin. Hmm? One, two, three. Bigat. Hindi kaya. Mas malaki pa sa akin. Oh my God. O, diba guys? Pag nahulog, lagot ka. Mm. Yummy, giant, giant watermelon, giant watermelon. So, wait lang guys. Oh, very sweet. Very sweet. Siguro to, very sweet. Siyempre guys, titikman muna natin. Tamis. Maliit lang yung kusina namin, kaya hindi tayo makapuwelo. Okay? So, ayan guys. Hiwain muna natin para sa ating amo. Sarap. Yummy, yummy. Pero siyempre, kakain tayo habang naggagayat. Mm. Ma maliit lang kusina namin guys. Kaya hindi makabuelo. Papakita ko sa inyo paano nagawa. Paano na ba na-slice. Ayan. Ilagay ko dito guys kasi palamigin ko muna. Kasi may ano tayo, upcoming visitor. Pero in fairness, masarap siya. Kasing sarap ng nag nanonood. <laughs> Kasing sarap, kasing sarap ng nanonood. Mm.